Good morning, guys. Welcome to my vlog. Early morning, nagha-hiking na naman ako. Ayan, aray. Ayan. Kahapon, ang lakas ng ulan. So ngayon, aakyat na naman ako sa bundok. Ayan ang ating view for today. <laughs> Maghuhukay ako ngayon ng kamuting kahoy and ube. So yan ang aking goal for today ay makakuha ako kahit kamuting kahoy lang. So tara, let's. Kailangan malinisan itong aking dadaanan kasi pinutol nila yung mga kahoy dito tapos iniwan lang. Kami na ang bahala na magputol dahil sa amin naman itong kahoy. <laughs> Oh my gosh. Ang daming lamok, guys. Guys, itong puno ng bayabas, tignan nyo naman yung mga bunga. Tinutubuan siya ng mga ano, nasisira yata yung balat kasi wala naman akong makitang maayos. Pero in fairness, guys, ang dami niya talagang bunga. Ayun oh, ang laki oh. Hindi nyo makita kasi madilim. Pero ayan oh. Ayan. Ang daming bunga, guys. Maliit lang siya pero ang sipag magbunga oh. Wala namang kumukuha na kasi wala nang mga bata dito. Hindi kagaya sa amin noon. Aga pa lang, nandito na kami umaakyat sa puno ng bayabas, puno ng mga duhat. Ayan. Dami. Ayan oh, nasisira lang dun sa puno niya. Oh. Guys, oh. Dami pag umano yan. May siniguelas pa dyan dati, saka duhat, pero wala na. Oh. Kukunin ko ito. Kukunin ko ito tapos itatapon ko doon para tutubo na naman siya. Bayabas yo. Hello, Lola.
Ay amin, tawan labas na. Ayan guys, nakakuha ako. Marami pa pero maliliit. <laughs> See you again later. Thank you po. Sa uulitin. Andito ako ngayon sa taas mismo, guys. Sinisilip ko lang yung mga tanim nila. At saka maglilinis ako dito sa ano namin, lupa. Kasi marami ang puno na pwede nang tanggalin. Para pag mag-summer na, matutuyo na at magiging fertilizer. Saka yung mga kahoy, pwede namin gamitin panggatong.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep.
Puno ng kamuting kahoy. Ayan. Tatry ko tignan guys kung meron na.
Running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay.
Ayan guys, maliit pa lang siya, kaya hindi pa siya pwedeng kunin. Kaya takpan ulit <laughs> para lumaki pa siya, guys. Ayan. Next year pa siya pwedeng kunin, guys. Meron pa diyan sa loob, diyan sa natabunan ng mga puno at saka dahon. Pero need time. Kaya uuwi na ako, guys. <laughs> Next time na lang. Ay, addan sa agad dit matinula, dagda nga manmanok ay. May bunga na, adda met bunga na ta papaya. <laughs>